Hindi ka kawalan sa akin pa usap lang tama na tumigil ka Hindi na kita mahal Walang man ako sa piling mo Ito masaya pa din naman ako Makausap ang kita Huwag mo nang tatanungin sa akin Kung pwede pa ba Di na pwede pa Ikaw kasi Ayoko na sa'yo Aba, okay yan ah Oo okay, oh, na natin ng kasi ikaw, Blink. Oo, oh, gawin na natin ng Mag. Smag. Sakto, may J.E. Beats ako. Oo oh, nga, no. Pwede ba? Hindi, hindi na, pwede. na, pwede. Bakit naman? Hindi na, na, hindi na pwede. pwede. Sinayang niya eh. Sinayang niya.

Kita kaso tindapa, abus matapos maobus at maibos lakat sa akin sa'yo iyo. Oh. Unli ka babaling kung pila lang masaya na ko ang timutan mga dulot mo. Oh. Magasakit na dulot ng nakaraang kabaluwa, matuturing ng lagi, na nagigitin nakuwawa na ko na lang. Sayang ng siya ko na sa'yo sa darapin nagbidalan ng pinabida ko, kada ko ay ikaw na ang lahang ibiging kaya ng tangi kong nalaman mo lang ang aking nalaman na dito ayo para. magpatawad ka subay hindi sa Kahit na magbalik ka pa Hanggang sigaw ng puso Hanggang puso 가.